Bata ang balabiyo.
Ito ang J O Q. Maraming taong clown dito. Dito nagsisimula ang mga joke. J O Q. Dito, dito ang labahan ng mga medyas. Dito nakatira ang mga taong may maglaba. Sok. Tayo ngayon ay magsisimula sa ating panibagong adventure. Simulan na natin.
Tapos
Pinoy Explorer. Tara na. Ang aking assistant. Napakagaling, boy. Hindi ko kaya yun eh. Samantalang siya, kaya, di ba? Dapat siya na lang yung leader. Ayun, makikita natin ang pinakasikat na truck sa Pilipinas. Pinangarap nito ng aming kaibigan. Ito ang M B C Ecological Solid Waste Truck. Ano na. Subaybayan lang ang aming
ito ang mga bahay natin mga walang kwenta kong
dito nakatira ang mga nagsusungit-sungitan, mga, mga nagpapangit-pangitan ng mga opisyal. Gaya na naglalakad na to. Ito mo rin. Alam mo, napaka-pogi.
Kahit na pumasok na tayo.
Oh, tayo babalik na sa ating oh, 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 shit. <laughs>